Kumusta sa lahat, at maligayang pagdating sa channel. Ako si Your Name, at ngayon mayroon tayong espesyal at medyo makabuluhan na kwentong ibabahagi na may kinalaman sa political comeback, family pride, at taos-pusong pagdiriwang. Kahapon lang, noong Setyembre siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, iniulat ng A B S C B N News na buong pagmamalaking binati ni Ciara Sotto ang kanyang ama, si Senator Vicente Tito Sotto I, sa pagbawi sa posisyon ng Senate President. Ngunit ano ang humantong sa sandaling ito? Noong Setyembre walo, dalawang libo at dalawampu't lima, nakita ng Senado ang pag-ilog ng pamunuan. Pinatalsik ni Senator Tito Sotto si Francis Chiz Escudero para maging Senate President muli, isang post na dati niyang hawak mula dalawang libo at labing walo hanggang dalawang libo at dalawampu't dalawa. Sa kanyang talumpati sa pagtanggap, nangako si Sotto na itaguyod ang transparency, cooperation, at independence sa itaas na kamara. Para kay Ciara Sotto, ito ay higit pa sa pampulitikang balita, ito ay isang sandali ng pagmamalaki ng pamilya. Ang kanyang pampublikong pagbati ay nagpapakita ng parehong suporta para sa pamumuno ng kanyang ama at pagdiriwang para sa kanyang pagbabalik sa isa sa pinakamakapangyarihang pwesto sa gobyerno. Ito ay hindi lamang personal, ito ay pampulitika. Ang Pangulo ng Senado ay isang mahalagang papel sa paghubog ng batas, paggabay sa mga debate, at pagtatakda ng mga prioridad. Ang pagbabalik ni Sotto ay hudyat ng pagbabago sa dynamics ng dalawampu D Congress. Dagdag pa, ang taos-pusong koneksyon ng pamilya ay nagpapakatao sa kwento. Ipinapaalala nito sa atin na sa likod ng mga titulong pampulitika ay totoong buhay, mga tunay na pamilya, tulad ng alinman sa atin. So there you have it, isang political comeback na nababalot ng familial warmth. Ano sa palagay mo ang magiging kahulugan ng pagbabagong ito sa pamumuno para sa pagsulong ng politika ng Pilipinas? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Kung nasiyahan ka sa breakdown na ito, mangyaring bigyan ng thumbs up ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang nasa loob. Maraming salamat sa panonood and see you next time.